Nung sinalang yung budget ng Office of the Vice President sa Senado, kun, sobrang drama naman ni na Imee, saka ni Bong Go at ni Jinggoy. <laughs> Bakit? Anong ginawa nila? Sobrang drama naman ni na Imee, Bong Go at Jinggoy. Nung sinalang yung budget ng Office of the Vice President sa Senado, para ipakita nila Bong Go, nila Imee at nila Jinggoy at ng iba pang senador na kakampi nila ang suporta kay sa Vice President. Nandun si Sara eh. Ang drama ni Bong Go. Sabi ni Bong Go, napakaraming proyekto, programa ng Office of the Vice President. Kulang pa nga ang budget niyang hinihingi. O, 908 million ba yun? 908 million, almost 1 billion. Pero sinasabi ni Bong Go, kukunti pa daw yun. Sabi ni Bong Go, kung mayroon akong budget dito, kung pwede lang, ilipat na ang ibang budget ko, ibigay na sa Vice President. Wow. <laughs> O di ba ang tinding drama niya? <laughs> Ang tinding drama. Para namang pera nila yan, ha? Pera ng taong bayan niya. <laughs> O, sabi ni Bong Go yun, ha, na kung mayroon man daw sa kanyang sobrang budget, kung pwede lang ilipat na lang sa Vice President. Parang nagpapaawa, no? Parang nagpapaawa yung Vice President na maliit ang budget nito. Kaya naaawa daw siya si Bong Go. Kung pwede, kung kaya, kung ano lang, legal daw yon, yung budget niya ilipat sa Vice President para matulungan kasi kawawa naman. Napakarami daw nitong proyekto. Sus. <laughs> Ang 908 million ba? Almost 1 billion, maliit ba yon? Si Leni Robredo nga noon, 600 million. 500 million, 600 million. Ito pa, ganun din yung drama ni Jinggoy. Yung drama ni Jinggoy may patama pa kay Lacson. Sabi ni Jinggoy, total may nagsabi diyan na senador na ang dami raw nating insertions. Ang dami raw nating insertions. O di bawasan na yung insertions na yan. O ibigay na sa Vice President. Total sabi niya, ang dami namang pera na sa insertions. <laughs> Ay di ba nagsabi kasi si Senador Ping Lacson na yung 90th Congress na Senado, almost 100 billion pesos ang insertions. Halos lahat ng senador naglagay ng kanilang mga insertions. Kaya maraming pera ang insertions ng Senado noong 2020, yung 19th Congress na Senate. O ngayon, pinatamaan ni Jinggoy Estrada si Lacson. O ang sabi ni Jinggoy Estrada, okay, kung marami namang pera tayo diyan kasi marami daw insertion, sabi ng isang senador. O, hindi niya pinangalanan pero ang nagsabi nga ng ganun si Lacson. So sabi ni Jinggoy, o sige, ilipat na natin sa Vice President.
Susuporta to sa pondo ng Vice President, may patama pa itong si Jinggoy, drama naman. Ay mas matindi naman itong drama ni Imee, may patama din. O sabi ni Imee Marcos, mali-malitang pera ang pinag-uusapan diyan. Pinag-uusapan na binabiyahe, dinadala kung kani-kanino. Mali-malitang pera yan. So ang dami nating pera. Bakit hindi natin bigyan ng ibigay na yung pondo ng Vice President, aprobahan na yan. Sabi ni Imee Marcos, barya lang naman yan. Oh, imagine niyo yan mga kabunyog. Sa kanila, barya lang daw yun. Sa kanila, barya lang yun ah. Sabi yun talaga ni Imee. Ibigay na daw sa Vice President yan. Total, barya lang naman yan. Ang dami nating pera. Pinag-uusapan nga, mali-maleta daw na pera. <laughs> Sa totoo lang, mabuti nga, hindi na question si Sara Duterte doon sa mga paggastos niya. Paano niya ba ginastos ang budget niya yata noong 2025, nitong 2025, parang 700 o 800 million. Parang 800 million. O, dapat pinagpaliwanag pa rin siya noon kung paano niya ginastos ang 800 million na yan. Kaya lang, siyempre, yung mga senador na yan, kakampi nga ni Sara yan. So, at yung namang nasa majority, ayaw na nilang makipag kiskisan pa sa kampo ni Sara, pinagbigyan na lang nila. O, yun ang sinabi ni Erwin Tulfo, ni Win Gatchalian, ni Lamig Zubiri, na hindi na raw nila ki-questionin ang budget ng Vice President. Pero mali yun. Dapat malaman ano yung paano ginastos yung 2025 budget at yung mga biyahe niya. Hindi ba malaking nagagastos niya sa mga biyahe niya sa iba't ibang bansa? Hindi man lang tinanong ng mga senador yun. <laughs> Ha? Kaya anyway, ang ginawa kasi ng Senado, yung mga kakampi ni Sara, todo drama na kawawa ang Vice President, kukunti ang budget nito, na kung pwede lang dagdagan, wag na daw pahirapan, sabi ni Imee, barya lang naman yan. <laughs> Pero yung mga nasa majority naman, hindi na rin question yung budget ni Sara para pagbigyan na ito. Ay, hindi rin sana dapat gano'n. Dapat binusisi pa rin. Lalo na't wala naman halos nagagawa si Sara, biyahe ng biyahe.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, Bunyog.